Lipat na sila. Officials yan sa barangay.
Nakita nyo naman yung matinding bakbakan dito sa Alonso, Barangay three one three, Zone thirty-one, Manila. Itong Barangay Hall na yan, nakatayo sa bangketa at dito pa sa harap ng high school building. So kita mo, malaki yung nagastos niyan, milyon, milyon, at ito lang yung resulta. Pagkatapos, uh, pinagawa, wasak na. So dito naman tayo sa Delpan Street. Nung napuntahan natin ito, uh, nung, nung napuntahan natin ito, wala na mga officials dito sa loob. At ngayon, pupuntahan natin itong loob niya at saka itaas. So totally abandonado na. Ito na rin kaya ba ang isusunod na wawasakin. So malaki din yung gastos nitong barangay hall, hindi biro yan dahil quality yung pagkagawa nito. So tara, dito yan sa harap mismo ng Binondominium na pinagawa ni Yorme.
Alright guys, nandito na tayo ngayon sa Delpan Street, uh, Manila. So muli natin uh, pupuntahan itong barangay hall na nakatayo dito sa Binondominium. Sa ta itong barangay hall na nakatayo sa Binondominium na pinagawa ni Yorme. Ito ang nakikita nyo kabayan, ito yung mga second batch pa ng mga bahay na hindi pa nabigyan ng relocation. Ayan yung sa gitna na yan, Center Island. So kung ito ay matutuloy, marami to kasi halos okupado na yung one lane dito eh sa kalsada. Kaya ako na medyo masikip. Abot na nga hanggang third floor yung mga bahay dito. Ayan. Binondominium. Tapos itong barangay hall pala na pinuntahan natin nakaraan, di ba wala na yung mga salamin, mga pintuan. At ang ngayon pala ay abandonado na ito. Ito ay nasa District three ni Congressman. At uh, yung barangay hall na nakatayo dyan sa bangketa. So kumbaga inunanan nila, inabandonado na. So yung mga salamin tsaka pintuan, inalis na nila. Ito ang two seven two. Although itong barangay na ito, matagal na yan. Sa kabila lang kasi bagong gawa lang. Ito. Ito yung barangay two seven two, Zone twenty-five. Ito mukhang wala nang mga nakagamit dito. Abandonado na rin siya. Ay, nakatayo kasi sa bangketa oh.
Kakagawa lang nito. Siguro mga ilang araw lang ito nagamit at ngayon abandonado na. Wala na mga pintuan. Barangay Hall sa District three ni Congressman. Balita ko, malaki din yung nagastos ito eh. Kahit uh, dalawang palapag lang yan. Ano sa inyo ka ba nito? Giba, no? Ano kaya ito? Siguro parang C R. Ito pala yung C R, oh. Ayun likod, dyan yung Binondominium. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Ito yung second floor. Oo. Maganda rin pala yung pagkagawa dito. Quality. Ayan, Binondominium, oh. Second floor, oh. Yeah, so ito yung uh, sa kanya second floor dito sa Barangay Hall. Oh. Wala na rin mga panitong pintuan. Wala, nag-evacuate na. Yun na na, bago gibain. Nice niya makain, pero kanto, million daw, no? Malaki lang yung nagastos. Pang sayang din yung uh, pera nito. Saglit na sila gamit. Ayan, sa tabi lang ng Binondominium. Mga kabayan, no? Ito yung pinaka-entrance niya.
Umupa sila.
So ito, ano to?
Ito ang dati barangay namin.
Na, ah, ito yung original na barangay dati. Tapos, ito, ito yung bago.
Bago sa loob, hindi naman yan bago.
Ah, nasa loob talaga ng Binondominium? Ah, bakit meron sa labas?
Ewan ko lang. Ano yun? Hindi namin alam kung ano gagawin.
So, magsisimula na yung wasakan dito. I-update ko kayo dito sa Barangay Hall. Nagigibain. Ang sabi daw, nakalipat na sila. Yung mga officials yan sa barangay.
Ito yung itsura sa likod. Marami din kailangan ayusin dito sa lugar, no? Itong area na to, naging ko na siya eh. Naging parkingan na lang, oh. Wala pa kasing uh, development na ginagawa eh. Dito yung mga bahay na demolish na nabigyan ng relocation at nandiyan na sila sa taas ngayon, no? So pag na-demolish, naging open na yung bangketa dyan. Sayang, no? Kasi alam pala nasa bangketa, tinayo pa. Eh siyempre may pera na nagamit doon, no? Yan, so kailangan ko ito, parang pinapabayaan na lang tong lugar dito, ginawang parking, eh. Buti nga hindi tinayo ng mga kanto, parong-barong. Kasi kung meron ulit, nako, maging squatter area ulit to. Grabe, ginawang timbakan, no? Yari ito kay Yorme.